Maayong mudto sa kaninyong tanan. Maayong buntag, Pilipinas. Happy Saturday.
That's nice car too, baby.
It's our sun Saturday. <laughs> Magdi-date daw kami. <laughs> Charot. No, mag, ano lang kami, magpa-car wash, grocery, dahil today lang kami magka, ano, magka-bonding dahil wala akong pasok ngayon. So, ayan. Dahil bukas hanggang Saturday again next week, may pasok ako.
Let them listen to music too.
I'm doing my vlog. Very noisy. Baby, talk to me in Bisaya. Good morning.
Oh, I'm gonna say I'm listening to nice music.
<laughs> Turn off. And we're doing a vlog. Say good morning.
Good morning.
No. In Bisaya. You know how to talk Bisaya.
I forget.
You forget? Si Mayong Buntag.
Maayong buntag.
Ma- good afternoon.
Maayong gabi.
<laughs> Maayong mudto.
Ah, maayong muto.
Good afternoon.
Maayong gabi.
Very good. Maayong gabi. How are you?
Kumusta?
Kamusta?
Kamusta?
Yes. Okay. Let's count. Is one.
And I'm driving now. I can't focus.
You can't focus? Okay. I will not disturb you down. Ay, ayun. Mag, ano na lang kami, magchika-chika dahil you can't focus of your driving. <laughs> So, ayun na nga. Ayun, guys. May nag-message na ako. I- I-share ko lang. <laughs> Natawa lang ako sa ano, sa message niya. P M pa talaga ako, ah. Ingon siya, nganong wala ko ga, ga maestra. Nga maestra mo kuno akong natapos. Nya, ngano ko nung gisayang na ako akong pagkamaestra. Sa tinuod, wala ko sayangin sa pagkamaestra. Kay una, dili ko board passer. Oo, sayang yung panahon nag-invest ko sa pag-eskwela, pagkamaestra. Pero, hindi, kuan kanang wala man po na ako masayang. Tsaka, may trabaho naman po ako. At, una sa lahat, mahirap pumasok maging teacher kung hindi ka board passer.
Dahil nag-board po ako, hindi po ako pumasa. So, ayun po yung sagot ko sa kanya. At dito, sa abroad, kahit teacher ako sa Pilipinas, kahit nakapagtapos ako ng teacher, hindi ako makapagturo din dito dahil kailangan ko mag-aral din dito ulit. Kasi iba yung ano nila, qualification dito ng pagka-teacher kaysa atin, sa ano din, sa atin, ganon. Yung mga ibang teacher nga pumupunta dito, nag-aaral pa na maging teacher ulit sila dito. So how much more pa kaya na ako, hindi ako board passer, wala akong lisensya. So ayun na. Yun yung sagot ko sa kanya. Tapos, ano, ano daw, ah, ano daw work ko, secret lang. Magkano daw sahod ko, secret lang din po. <laughs> Confidential po. Maliit lang naman sahod ko, pero nakaka-survive naman ako, nakakapadala ako sa Pilipinas, nakatulong ako sa magulang ko. So ayun na, ayun yung sagot ko sa'yo. Hindi na kita i-mention kasi piniim mo naman ako. Ganun. Tsaka yung totoo lang.